Anong ganap sa mundo ng showbiz? May bago nga bang karelasyon si John Estrada? Usap-usapan ngayon ang isang bagong photo at video na lumabas sa isang Facebook account na nagpapakita kay Estrada kasama ang isang foreigner na tila sweet silang magkasama. Sa nasabing photo, makikita ang Batang Quiapo star na nakapatong ang kamay sa balikat ng babae habang sila'y naglalakad, at parehong nakangiti habang alam na kinukunan sila ng litrato. Ang video naman ay umabot na sa mahigit two point seven million views sa Facebook. Matapos makita si John Estrada kasama ang isang misteryosong babae sa isang bar, nagbahagi ang kanyang asawang si Priscilla Meirelles ng isang cryptic post sa social media tungkol sa pakikitungo sa mga taong tinitingnan ka lang bilang isang opsyon. Nagpost si Meirelles sa kanyang Threads page noong Sabado, November two, at sinabing ang mga taong tumuturing sa iba bilang opsyon ay dapat na gawing alaala na lang. Ibinahagi rin niya ang kanyang post sa kanyang Instagram page. When someone makes you an option, make them a memory.